Good morning guys! So Sabado na naman po, walang pasok, walang opisina. So naglilibot kami ngayon kasama ang aming team leader. Siyempre, kasama namin naglilibot ang ating mayor. Ayun po ang ating mayor. So ayun, kasama namin naglilibot guys. So let's go, let's go. So guys, andito na kami ngayon sa sitio po ito, na dulong-dulo din po ng Cuyapo, Sitio Kabangaran po ng Barangay Bambanaba. Kasama ko guys yung mga tropang SWAT na naman. Naka-security kami. At syempre at the same time naglilibot na din po sa mga barangay po dito sa bayan ng Cuyapo. Kasama po ang ating butihing mayor. Andun po, matik po yun. Uh, almusal po tayo lagi tuwing Sabado dahil nga po walang pasok. Kahit walang pasok guys, pupunta pa rin si Mayor sa mga liblib na lugar sa barangay po dito sa bayan ng Cuyapo.
Pagkatapos maglibot-libot sa mga barangay ay napunta po kami dito sa dulong-dulo po na sitio po ng Barangay Bambanaba. Ito po ay ang Sitio Kabangaran. Dito po kami napunta at sabay-sabay na almusal kasama ng mga residente po dito upang sa ganon ay makipagkwentuhan na naman at makipag-usap sa lahat po ng hinaing ng mga mamamayan po ng bayan ng Cuyapo.
Masasabi
Sabi natin ito na nga po ay panata ni Mayor tuwing Sabado dahil nga po bumababa talaga siya at pupunta po sa mga liblib na lugar po dito sa ating bayan, bayan ng Cuyapo.
simpleng
Simpleng paalmusal, sabay-sabay nakakain lahat ng mga tao po sa lahat ng mga pinupuntahan po namin na barangay po tuwing Sabado po yan. Kasama ang buong SWAT team po dito sa ating bayan, kami po ay nakasecurity upang sa ganon ay sinisecure na din po namin lahat po ng mga tao po na pinupuntahan po ni Mayor at syempre si Mayor na din po. Ganyan kadalisay ang puso ng ating Mayor dahil nga po tinutupad talaga ang kanyang pangako. Hindi talaga ito napapako. Simpleng presensya lang ng ating Mayor sa mga barangay na kanyang pinupuntahan tuwing Sabado ay napakagalak na sa mga puso ng ating mamamayan po.
at tulad nga
Nga ng sinabi niya noon, kung ano man ang madala ko at pupunta ako sa inyong barangay, ito ay ipamimigay ko sa inyo.
tunay nga talaga na may malasakit
Ang totoong batang Cuyapo. Mabait, simpleng tao at madaling lapitan, ganyan ang ugali ng ating mayor.
hinubog
Talaga ng panahon ng kanyang pagkatao. Kaya dito sa Cuyapo, siya ay nagsiserbisyo ng totoo. Matagal na naging opisyal ng Philippine National Police, kaya naman ang ating mayor ay subok na subok na sa pagsiserbisyo.
Kaya nga po ang buong pwersa po ng SWAT team na pinamumunuan po ng aming SWAT commander na si Police Lieutenant Giovanni Tabirao dito po sa Cuyapo Municipal Police Station ay buong pwersa din pong sumusuporta sa lahat ng lakad po ng ating mayor, sa lahat po ng pinupuntahan niyang liblib ng mga barangay po dito sa ating bayan. Lahat po ng kanyang pinamimigay o kaya kanyang pinamumudmod ay galing po mismo ito sa kanyang sariling bulsa. Tulad nga ng kanyang sinabi noon na ang kanyang sweldo bilang isang mayor po dito sa bayan ng Cuyapo ay hindi niya kukunin
Bagkus ay kanyang gagastusin dito sa ating bayan. Natapos na nga po kami doon sa Sitio Cabangaran po sa Barangay Bambanaba. Ngayon po ay pagtutungo na naman po kami sa isang liblib na naman na barangay po dito sa bayan ng Cuyapo. At habang patungo na nga po kami sa susunod na barangay na aming pupuntahan ay naantig na naman ang puso ng ating mayor at may nakita siyang dalawang ale na may daladalang gulay. Agad-agad niya po itong hinintuan at bumili po ng mga gulay dito. Dito nga po kami napadpad sa isang liblib na lugar po dito sa Barangay Santa Cruz. Hinintuan at kinamusta mismo ng ating buting mayor ang mga nakatira po dito. May dalang pagkain sa mga bata at syempre nakipag-usap na din po si mayor sa mga nakatira mismo dito. Naantig na naman ang puso ng ating mayor dahil nga po meron siyang nakita napaka-cute na baby. Tunay nga talagang may pagmamahal ang ating mayor sa lahat po ng residente po dito sa bayan ng Cuyapo.
Hello guys! Andito po kami ngayon sa Barangay Santa Cruz. Kasama po yung buong tropa ng SWAT. So ayun o, may mga followers pa rin po ako dito. Ayun o. Ayan o. Ay, yung bata din dito. So ayun guys, kagaling lang ni Mayor dito. So nagpunta doon sa dulo. Di na kaya ng mobile po namin kaya nakaabang na lang po kami dito. Ayun o.
Pauwi na nga po sana kami kasama po ang ating mayor, ngunit huminto po siya at nagpamigay ng pera po para sa mga ina na may daladalang mga maliliit na bata. Dahil nga po naubusan na po talaga ng ipamimigay po na pagkain at kung ano-ano si mayor, nagpamigay na lang po ng pera upang sa ganun ay makatulong at meron din pong pambili ng gatas para sa mga maliliit na bata dito sa Barangay Santa Cruz.